Ano lang, kutsara?
Oh, kutsara lang ni.
Kutsara lang.
Dapat tayaan ni sa kung paano ni sa maglutason mo nga gin-amo ka na sa kontra.
No.
Amo na. Sige. Itayai ko. Dre, kung giamo ka na. Amo na para malutas ang inyo nga problema kung gitayaan kamo sa kutsilyo ni talom nimo, talom, perti ni katong double blade ni. Hindi ka di magdakop. Hindi ka di magdakop po. Kay kung diri ka magdakop sa kamot, oh, Oh, hindi, hindi ni.
May posibilidad nga hindi.
Ini, ang ining gitari niya, hindi ka na ni kalihok. Double blade na, oh, double blade ni, talom na dire, kag dire sa piyak, talom. Pero hapos lang ni. Hapos lang ni. Tudluan ta kamo kung paano ni lutason, kung paano ni sulbaron para maagaw nyo. Are. Amo na. Amo lang na, bro.
Hulap!
Oo.
Hulap!
Kuwan ka lang. Amo ka lang na. Tapos, hindi ka di magkapot, dire ka. Hunosa. Agay! <laughs> Nasamad! <laughs> Oh. Dire ka gid. Pasamad-samad ka lang.
Okay na to. 5 minutes.
Pasamad-samad ka lang para mahadlok siya. Dagdag kaalaman lang, mga bro, mga sis, ha.